So right guys, good morning guys, no? Kita sa sa City of Bacolod, no? Are sa likod ta, no? Ang Rugged, no? Rugged Knight, no? Digital uh, Marketing, no? Rugged Knight Digital Marketing. So ari ni guys sa tubang sang uh, Boston Finance, no? Alright. So ato to guys ang Lacson Street sa likod ta, no? Maliko lang kamo dire, no? Tubang kitsang Lagoon. Alright.
Ang galing! Ang galing!
So good morning guys, narito ta subong sa Rugged Knight, no, Digital Marketing. So ara di si Ma'am, no, kag si Myong the Explorer. So ay padiri nga amon mga upod. So salamat sa pag-imbitar ma'am, no. Arita di subong, no, sa social media Google Advertising, no, website design, social media ads, S E O service, product launching, corporate tips and video photography, production and logo graphics design. So kadamo sang ilang nga dapat diri naton hibaluon sining uh, Rugged Knight Digital Marketing. Ayan po, nagkandaan nagkainan. Nandiyan po nga, nga si Click Kalon Shot, no? Ayan, nandiyan po ang mga kasama natin, mga kaibigan natin ng mga vloggers. Nandiyan si Myong, Boy Lag, yan, Click Kalon Shot, yes, and uh, Moto Diaries. At uh, ito po yung mga inanda ng mga kainan kasi napakasarap po ng ilang inanda para sa amin. Kasi iba talaga, ah. Pag may kainan, ang saya-saya po namin. Napakasarap pa po ng mga pagkain inanda ng Rugged Knight at yung kanilang aso, no? Ayan, no? Na
Ako lang ang bal kategorya.
Bali, image sa
There's a
One minute.
Inyo. Hindi nyo mapas, pero balikan mo na ang five na. Pas malaktan nyo.
Grand prize! Grand prize nga magabutan nga number. Ano ayhan?
Number nine.
Uy! Sino ang number nine? Wala! Why number nine? Number nine? nineteen ang imo. Why? Liwat! Liwat! Why? Number one gini mo? Number one.
Gabot liwat, ma'am!
Oh, gabot liwat. Logo ani ma'am, ma'am, logo ah. Logo ah. <laughs> Hoy, ano number one, number one, number one, number one. Ay. Ay, number fourteen. Oh! <laughs> Four. <laughs> Four. Number four. <laughs> Tunga mo dua. Tunga. Go electric fan. Wow, sana all. Para gid sa mainit nga panahon. Wow! Congratulations, congratulations, madam. Congrats. Congrats, congrats sa nagdaog sa grand prize nga electric fan. Electric fan gid. Oh, electric fan ha, bagay kita sa imong mga mainit sa mga panahon ha, electric fan kanami kita. Gobi, uy, uy, gobi ba? Ako ba kung rugo? <laughs> Gobi nga focus. Gobi nga focus ba? Oy, laag lang.
Mabudlay sa babaw.
Lubod sa babaw. Nakuha mo na teknik, ara.
Ready, start.
Gobi nga focus sinong linong ba? O, bikers na ya. Lain na yung uh, manubila ginauyatan ni yung The Explorer. Uy, gobi. Uy, oh, nakuha niya din teknik. Nara. <laughs> Mo, yung piyong iba lang yung partida.
Ito ang pinakano.
Ano ba?
Kaya mo na.
Abo.
Start na. Start.
Gobi yung focus. Ala, hindi magaling basta biker. So, way pasmado, way pasmo. Ogoy. Ogoy, gabi, gi magaling basta bikers. Ara, ara. Up, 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 up. Liko.
Mapanaog niya na daog na sa.
Yeah. Okay na, hindi magaling basta bikers ah. Bila hindi magaling basta bikers ah.
Paulay!
Agoy, do matabo kay giniya. Ah, lain gi mabasta biker so way pasmo.
PapaErn change career na ta.
Pag tama na ta, mabike na lang ta sini. Mabike na lang ta sini, oh, way gido. Agoy, tabo gid ya. Agoy, lain gi magaling basta bikers. Yeah! Grabe, bikers, miyong na explorer ka lang. Hindi magaling basta bikers ah. Hindi na mamotor, mabike na mo. Mabike na lang mo, mabike, mabike, mabike. <laughs> Mabike na lang ta. Hindi na may motor. Hindi na magmotor, mabike na lang ta, mabike, mabike, mabike na lang.